Ang alamat ng bulong ng kagubatan. Sa puso ng bulong ng kagubatan, kung saan ang mga puno ay matatayog at ang hangin ay puno ng tamis ng mabangong bulaklak, may isang nayon na kilala bilang Eldoria. Ang mga taga-nayon ay mababait at namuhay ng may kasunduan sa kalikasan, ngunit mayroon silang malalim na sikreto, ang bulong ng kagubatan ay buhay. Ang mga puno ay nakakapagsalita, ngunit tanging sa mga taong tunay na nakikinig lamang. Sa mga taga-nayon, may isang batang babae na nagngangalang Amara na may ganitong kaloob. Naririnig niya ang mga bulong ng kagubatan, at bilang ganti, ang kagubatan ay nagpoprotekta sa kanya at sa kanyang nayon mula sa panganib. Isang araw, isang madilim na anino ang gumapang sa lupain. Isang masamang salamangkero ang naghahanap ng puso ng bulong ng kagubatan upang gamitin ang kapangyarihan nito para sa kanyang sariling masasamang hangarin. Nayanig ang kagubatan, at dumilim ang langit. Natakot ang mga taga-nayon, ngunit determinado si Amara na iligtas ang kanyang tahanan. Naglakbay siya upang hanapin ang tatlong sinaunang tagapagbantay ng gubat, ang dakilang oso ng Hilaga, ang marunong na kuwago ng Silangan, at ang ahas ng timog. Ang bawat tagapagbantay ay may hawak na susi upang mabuksan ang tunay na kapangyarihan ng kagubatan, ang kapangyarihan na maaari lamang gamitin ng isang dalisay na puso. Mahaba at puno ng hamon ang paglalakbay ni Amara. Tumawid siya sa matatarik na bangin, lumangoy sa nagngangalit na mga ilog, at nakaharap sa mga nilalang ng kadiliman. Ngunit sa bawat hakbang, lumakas ang kanyang loob, at ang mga bulong ng kagubatan ang nagturo sa kanyang landas. Nang sa wakas ay nakarating siya sa dakilang oso, sinubak siya nito sa kanyang lakas at tapang. Hinamon siya ng marunong na kuwago sa kanyang karunungan at talino. Sinubak siya ng ahas sa kanyang determinasyon at espiritu. Pinatunayan ni Amara ang kanyang sarili sa bawat tagapagbantay, at ipinagkaloob nila sa kanya ang kanilang mga susi. Bitbit ang mga susi, bumalik si Amara sa puso ng bulong ng kagubatan. Naroon ang masamang salamangkero, ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa kasakiman. Nagkaroon ng labanan ng mga kalooban, ang salamangkero ay nagtapon ng mga sumpa ng kadiliman at si Amara naman ay gumamit ng dalisay na mahika ng kagubatan. Sa huli, ang dalisay na puso ni Amara ang nagtagumpay. Hindi kinaya ng kapangyarihan ng salamangkero ang pinagsamang lakas ng mga tagapagbantay at ang kalooban ng kagubatan. Nawala ang madilim na anino, at naibalik ang kapayapaan sa Eldoria. Ipinagdiwang ng mga taga-nayon ang katapangan ni Amara, at inawit ng bulong ng kagubatan ang kanyang mga papuri. Mula noon, si Amara ay naging tagapagbantay ng kagubatan, isang tagapagtanggol ng balanse sa pagitan ng tao at kalikasan.
Ang alamat ng bulong ng kagubatan ay naipasa sa mga henerasyon, isang kwento ng katapangan ng isang batang babae at ang walang hanggang kapangyarihan ng isang dalisay na puso.